Ayan guys, ito yung binuviewing natin na ano, na mga young bird. Ayan. Ayan. Ito, yan, saka ito, magkakapatid yan. Kasama yan kinuha ko dun sa ano, sa Hastings. Young bird pa rin yan. Pero sa tingin ko hindi na natin ito malilipad ng ano, ng young bird. Kasi yung singsing niya 2000, 2021 din yata yun, 2020. So hindi natin yung malilipad ng young bird. Old bird na yan. So okay lang yan. Yan yung mga ibon natin binuviewing ko. Kita nyo naman. Yan. Tapos yun yung red check na yan. Yung red check na dalawa niyan, doon yung kay Kenneth galing. Tapos itong blue bar, yan, doon din kay Kenneth galing. Tapos yun yung red check kay Kenneth din galing. Ito, galing to ko kay Idol Ken. Yan, galing niya kay Idol Ken. Yan. Yan yung viewing natin na ano, na mga young bird natin. Kasi ako dito, hindi ko sila tinatanggal, umulan, uminit. Diyan sila, bahala sila dyan. Kung ano mangyari, bahala sila kung mamatay man sila dyan, o mabuhay. Kasi pag binibaby mo yung mga ibon, wala, bibabyhin ka rin yan pauwi. <laughs> Baka hindi umuwi yan. Kasi yung panahon dito sa New Zealand, pag nag-raise, extreme. Malamig, mainit, tapos mahangin. Kaya bahala sila dyan kung ano mangyari. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan sila. Diba? Ang ganda nila. 2, 4, 6, 7. May darating pa na apat dyan. Apat, na lima. Na lima na YB. Sa linggo kukunin yun. Yun naman kukunin sa Fieldings doon sa Palmerston North. Yan guys. Ayan guys, magandang umaga, magandang hapon. Meron tayong dumating na ibon na naman. Ayan, bali apat to galing Manawatu. Manawatu, New Zealand. Ayan, apat to na ibon na dumating sa akin kanina. Pinick up ko doon. Hinatid nyo pa. Maraming maraming salamat, Lionel, sa pagpapadala ng ibon mo dito. Ito na sila ngayon. Yan, yan sa loob. Kung nakikita nyo, yan yan sa loob. Apat yan dyan. Pang breeding natin yan. Yan, pang breeding natin yan. Bubuksan natin guys. Para makita nyo. Eh, marami na nga tayong ibon. Ayan. Pero dagdagan natin yan. Pangdagdag natin sa Warriors natin yan. Para maganda-ganda yung laban natin. Panlaban naman tayo. At least, marami na tayong ibon. Pagpipilian ba? Diba? Yan, yan. Yan guys. Bubuksan natin.
Ito guys, tingnan nyo siya guys. Ayan sila. Apat yan guys. Yan. Ang gaganda oh. Aaway sila. Ang dalawa dyan magkapatid. Alam ko dyan, ano yun, Jansen din ito lahat eh. Yan. Dalawa dyan brother sister mating, sabi niya sa akin. Yung dalawang green yung singsing, magkapatid yon. Tapos yung dalawa naman yon, hindi sila magkapatid, pero maganda. Tingnan natin guys. Ayan, yan. Yan lang guys, yan lang. Ayan. Ito siya guys, oh. Ang ganda, ang gandang kalapati. Ayan. Namumulbos pa yung ano, yung balahibo nila. Kakarera niya yata to eh. Binigay niya sa akin, ano. Ang ganda. Ang ganda niya. Ayan, oh. Kita niyo naman. Ayan. Kita niyo ba? Yan yung mata. Tapos ka doon. Ayan, naging slight eh. Ayan. Ayan siya guys. Ang gandang ibon. Binigay niya sa akin to ni Lionel Ward. Ayan. Kakapal ng pakpak. Oh. Kakapal ng pakpak. Ang gandang ibon. Kasi yung mga ibon ni Lionel Ward, mga speed bird yun. Mga speed bird. Pag mga 100 lang, mga 100, 200, 300 lang. Lulupit to sa ano eh. Nakita ko sa yung result niya ng ibon niya eh. Gagaling sa ganun eh. Pag speed bird, 100, 300, 400. Ang gagaling. Kaya nakakuha tayo. <laughs> Salamat ah. Salamat talaga. Kasi ang gusto-gusto kong ibon, yung dito niya. Makapal yung dito niya. Ito. Makapal. Yan, makapal yung dito niya. Ito niya mo, nagpupulbos oh. Nagpupulbos siya guys. Bitawan na natin dun.
Ayan. Kuha pa tayo ng isa guys dito sa ano eh, sa kulungan niya eh. Sa box. Come on, man. Come on, man. Come on, come on, come on, boy. Come on, boy. Nagpupulbos siya, ganda. Yung kamay ko nagpupulbos, oh. Grabe yung kalapati kondisyon, pati yung mga paa nagpupulbos, oh. Yung paa niya nagpupulbos. Kung sa atin to sa Pilipinas, <laughs> bibilin mo pa to. Ayan guys. Ayan. Hindi niya naman siguro to dadalhin sa akin ay hatid sa akin na walang kwenta yung ibon, di ba? Hinatid niya pa sa akin eh. Ang pakpak niya. Kasi hindi naman ako naniniwala sa mga mata-mata eh. Mata, pakpak, mga ganun, hindi ako naniniwala dyan. Importante, karera mo yung ibon mo. Kasi kung sa mata talaga yung basihan ng ibon, hindi dami na sana yung nag-iibon na mata na lang piliin, lagi nagcha-champion na. Ano? Ang ganda. Ano? Ang ganda niya. May dalawa pa dito guys, dalawa pa. Come on, mate. Come on. Oh, baka makawala. Kung dito kayo sa Wellington, New Zealand, sabihin niyo lang ako kung gusto niyo mag-ibon. May mga kaibigan tayo na handa tumulong na sa mga baguhan. Tulad ko na baguhan, baguhan din ako eh. Pero nakakuha tayo ng ibon kaagad. Yan.
Basta dito lang sa Wellington. Porirua, Kapiti, Masterton, Carterton, yan, Levin, o Wellington, Lower Hutt, Upper Hutt, Wainuiomata. Dito kayo. May mga ibon tayo na pinagkukuhaan yan sa pag-uumpisa nyo. Eh, marami tayong kaibigan dito. Lalo na si Idol Ken. Idol Ken! Baka may gustong sumali. Yung ibon mo dyan, ihanda mo na. <laughs> Bibigyan natin. Diba, Idol Ken? Doon ako sa bahay ni Idol Ken nakaraan kasi hindi lang ako nakapag-vlog kasi busy siya eh. Busy siya sa ibon. Kumuha kasi ako ng ibon. Dumating tong ibon na to, yung mga yan. Eh, busy-busy sa pagod siya. Kaya yun, hindi na ako nakapag-vlog. Maganda to. Tahan natin, ganda ng katawan. Tingnan nyo yung damit ko, nagpupulbos yung kalapati. Oh. Grabe oh. Kondisyon na kondisyon yung kalapati na binigay sa akin. Come on, boy. Ito yung last. Ang ganda din to eh. Oh. Itsura niya. Makapal din yung pakpak. Yung makapal yung pakpak niya. Diba? Mga pang speedbird to. Ang ganda. Guys, bitawan na natin. Yan. Sa mga taga dito sa New Zealand, Wellington, New Zealand. Kung dito kayo sa Wellington, New Zealand, kung gusto nyo magkalapati, i-PM nyo ako. May makukuhaan tayo ng ibon sa pag-uumpisa nyo. Kahit dito sa akin, meron ako dyan na ibibigay na ano, dalawang pair. Libre lang, wala na bayad. Bye tayo eh. Sige, bye. Ingat. Salamat. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel, Maki and Setlop.